Ba, isa po ako sa napagaling nito Grow IATRIX Juice.
So, sir, bakit mo nasabi na napagaling ka ng GROW IATRIX Juice?
Well, galing po ako na Masada dahil isa po akong habal-habal driver dito sa Cagayan de Oro. Hindi ko inaasahan ang pangyayari. Pag-uwi ko sa aming tinitiran, eh, bigla na lang akong bumagsak.
Tumumba, natumba ka?
Dahil na wala nang lakas ang aking mga paa, dalawang paa.
So, anong nangyari doon nang matumba ka? Sinong tumulong?
Ang tumulong sa akin yung ano lang, yung asawa ko na umakyat sa taas dahil hindi na talaga makagalaw dahil walang lakas yung mga paa ko.
So, pagkatapos ng natumba ka, sir, ano na nangyari?
Nung nakaakyat na ako, nakahiga na lang ako sa kama. Tapos parang inaano ko yung mga paa ko kung may lakas ba o talagang nabigla lang, pero talagang wala na talagang lakas. Hindi ko maigalaw yung paa ko, yung mga daliri ng paa ko. Ganyan. Pag ginalaw ko yung ganyan, hindi magalaw.
So, hindi magagalaw yung daliri mo ng paa?
Nung gabi na yun, inisip ko na kasi, ang pinsan ko kasi na si Hector Abuhila Acolba,
Yes, present.
isa po siya sa dealer ng
Dealer. GROW IATRIX Juice.
doon tumawag po ang asawa ko sa kanya. Anong nalaman niya na gano'n ang nangyari sa akin, pumunta siya sa tinitiran ko, nagdala siya ng dalawang bote.
Dalawang bote ng GROW IATRIX Juice.
Tapos nung ininom ko yung isa, pag inom ko,
Paano po ninyo ininom yung isang bote? Inubos niyo ba? Anong ginawa niyo?
yung sa umpisa kong inom, yung isang bote, kinalahati ko.
Kalahati.
Kalahati lang. Tapos, siguro mga 10 minutes o 20 minutes, parang iba na ang naramdaman sa paa ko, may kirot-kirot.
So, kumurot.
Oo, parang may tumusok-tusok.
So, kalahating bote ininom mo, kumurot yung paa mo, yung mga laman.
Oo. Oo, hindi ko maintindihan bakit.
<laughs>
Tapos nung pagkagabihan na, before ako matulog, inubos ko yung isang bote, yung kalahating natira.
So isang bote, isang araw pala.
Oo. Tapos, kinaumagahan, parang maigalaw ko na, parang may ano na, naigalaw ko na yung paa ko, yung mga daliri ng paa ko.
Ibig sabihin, isang bote lang, pagka kinabukasan, ay galaw mo na yung mga daliri ng paa mo.
Naigalaw ko na yung, sunod naman na araw, inanom ko yung isa, eh, Apat na beses ko ininom.
Ah, apat na beses yung isang bote.
Oo, oo, yung isang bote. Hanggat sa naubos ko, sinubukan kong tumayo, nakakatayo na ako.
Wow, dalawang bote lang.
Oo, nakatayo na.
Nakatayo ka na.
Pero hindi ko pa maihakbang ng maayos yung mga paa ko kasi ito hindi maganyan.
Ah, hindi pa makuan, may galaw.
Oo, parang wala pang lakas.
Wala pang lakas.
Maglakad ako, hinawakan ko yung ganito ko, yung hita ko.
Yung, oh,
Inaangat ko ng ganyan.
so,
Tapos, nung napagod na ako sa lakad-lakad, nagpahinga ako. Unti-unti, pagising ko, tayo na naman ako ulit. Yun na. Oo, tuloy-tuloy na.
tuloy-tuloy na po. Ay, grabe.
Nakakalakad na ako.
Congratulations po, sir. Napagaling po ka talaga kayo ng GROW IATRIX Juice. Dalawang bote lang po ang ininom nyo sa loob ng 2 araw. At napagaling po kayo sa iyong karamdaman na pasmo sa kusog. Sir, ano po bang masasabi ninyo sa mga nanonood ngayon?
Kung may, sa mga kababayan ko Pilipino na nandito na makakakita ng video na to, kung meron yung katulad sa akin na walang lakas, pasmo, sa kusog, ito po bilhin nyo. Dahil ito po ay nakakagaling. Hindi po ito ibiro.
Yes. Yes. Maraming salamat po, sir. Yun lang po, guys.